Magandang buhay, mga kanayon, pero isang hindi magandang balita, may parating na naman tayong bagyo, si Bagyong Uwan. At gaya ng lagi nating sinasabi, sa panahon ng bagyo, hindi lang paghahanda ang mahalaga, kundi ang pagkakaisa. Alam mo ba yun, kanayon? Under Republic Act one zero one two one or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of two thousand ten, bawat barangay ay kailangan magbuo at magkaroon ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang barangay ang tinuturing na unang linya ng depensa tuwing may sakuna o kalamidad sa Pilipinas. Dahil malapit ito sa mga mamamayan, mahalaga ang kanilang papel sa paghahanda, pagtugon at pagbangon pagkatapos ng anumang disaster tulad ng bagyo, lindol, baha o sunog. Narito ang mga pangunahing gampanin ng barangay sa bawat yugto ng sakuna. Una, paghahanda or preparedness. Gumawa ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan. Nagsasagawa ng drills o pagsasanay tulad ng earthquake at fire drill. Nagbibigay ng impormasyon at paalala sa mga residente tungkol sa mga posibleng panganib. Pangalawa, pagtugon or response. Nag-a-activate ng Barangay Disaster Risk Reduction and Management Plan ang Barangay Council. Nag-aayos ng evacuation center at tumutulong sa paglikas ng mga residente. Nakikipag-ugnayan sa L G U, pulis at mga rescuers para sa mabilis na aksyon. Pagbangon or recovery and rehabilitation. Tinutulungan ang mga naapektuhan sa relief distribution at damage assessment. Nakikilahok sa paglilinis at pagpapanumbalik ng normal na kalagayan sa komunidad. Nakikipagtulungan sa mga bawat ahensya ng gobyerno at N G O para sa rehabilitation project. Sa bawat kalamidad, ang barangay ang unang sandigan bago pa man tumama si Uwan o ano pang mga kalamidad yan. Naka-alerto na ang ating Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council. Nag-ready na ng evacuation areas, nag-aabisong umiwas sa landslide or flood-prone areas at nagmo-monitor ng mga mabababang lugar na madalas bahain. Kapag dumating na ang bagyo o anumang mga sakuna, ang mga tanod or B P S O, barangay health workers, volunteers at mga B D R R M C members ang unang nag-iikot para mapagpaalala at tumulong sa mga residente. Sila rin ang kasama mo sa pag-evacuate, sa pagligtas at sa pagbibigay unang tulong sa mga nangangailangan. Pagkatapos ng bagyo o ang mga sakuna, ang barangay din ang unang tutulong sa assessment, relief distribution at sa pagbangon ng ating komunidad. Kaya ngayong papalapit na ang bagyong si Uwan, mga kanayon, makinig sa abiso ng inyong barangay. Ihanda ang inyong emergency kit at siguraduhin alam ninyo ang mga hotline na pwedeng tawagan. Ito ang mga hotline ng Barangay Nagkaisang Nayon kung sakaling kailangan nyo ng tulong. Isip nyo yan, mga kanayon, sa panahon ng kalamidad, ang mabilis na aksyon at tamang impormasyon ang magliligtas ng inyong buhay. Ingat po kayo, mga kanayon, kasama nyo ang Barangay Council upang manalangin ang kaligtasan ng lahat. Tungo sa landas ng pag-asa, keep moving forward, mga kanayon. Ingat po!